Araw-araw na mga salita ng Diyos. Sampu-sampung libong taon ng kasaysayan ang kinailangan upang marating ng sangkatauhan ang kinalalagyan nila ngayon. Subalit ang sangkatauhang nilikha ko sa simula ay matagal nang nabaon sa pagkabulok. Ang sangkatauhan ay hindi na ang sangkatauhang hangad ko at sa gayon sa aking paningin, ang mga tao ay hindi na karapat-dapat na tawaging sangkatauhan. Sa halip, sila ang basura ng sangkatauhan na nabihag ni Satanas, ang bulok na mga bangkay na naglalakad na sinasapian ni Satanas at ginagamit nitong bihisan. Walang tiwala ang mga tao sa aking pag-iral, ni hindi sila sumasalubong sa aking pagdating. Tumutugon lamang ng may pagkainis ang sangkatauhan sa aking mga kahilingan, pansamantalang sumasang-ayon sa mga iyon at hindi taos-pusong nakikibahagi sa mga kagalakan at kalungkutan ko sa buhay. Dahil ang tingin ng mga tao ay mahiwaga ako, pinakikitaan nila ako ng nakakainis na ngiti. Ang pag-uugali nila ay magpaginhawa roon sa may kapangyarihan sapagkat walang alam ang mga tao tungkol sa aking gawain, lalo na sa aking kalooban sa kasalukuyan. Magtatapat ako sa inyo. Pagdating ng araw, ang paghihirap ng sinumang sumasamba sa akin ay magiging mas madaling tiisin kaysa sa inyo. Ang laki ng inyong pananampalataya sa akin, sa totoo lang, ay hindi nakahihigit kaysa kay Job, kahit ang pananampalataya ng mga Fariseyong Hudyo ay nakahihigit sa inyo. Kaya nga, kung dumating ang araw ng apoy, magiging mas matindi ang inyong paghihirap kaysa sa mga Fariseyo nang sawayin sila ni Jesus, kaysa roon sa dalawang daan at limampung pinunong kumontra kay Moises at kaysa roon sa Sodoma sa ilalim ng nakakapasong apoy ng pagkawasak nito.
Nang hinampas ni Moises ang bato at ang tubig na ibinigay ni Jehovah ay bumukal, ito ay dahil sa kanyang pananampalataya. Nang tinugtog ni David ang lira sa pagpupuri sa akin, si Jehovah, na ang kanyang puso ay puno ng kagalakan, ito ay dahil sa kanyang pananampalataya. Nang nawala kay Job ang kanyang kawan na pumupuno sa mga bundok at ang di masukat na kayamanan, at ang kanyang katawan ay napuno ng masasakit na pigsa, ito ay dahil sa kanyang pananampalataya. Kapag naririnig niya ang tinig ko, si Jehovah, at nakikita ang aking kaluwalhatian, si Jehovah, ito ay dahil sa kanyang pananampalataya. Nakasunod si Pedro kay Hesukristo dahil sa kanyang pananampalataya. Naipako siya sa krus alang-alang sa akin at nakapagbigay ng maluwalhating patotoo dahil din sa kanyang pananampalataya. Nang nakita ni Juan ang maluwalhating larawan ng Anak ng Tao, ito ay dahil sa kanyang pananampalataya. Nang nakita niya ang pangitain ng mga huling araw, lalo nang lahat ito ay dahil sa kanyang pananampalataya. Ang dahilan kung bakit ang sinasabing karamihan ng mga bansang Hentil ay nakatamo ng aking paghahayag at nakaalam na nakabalik na ako sa katawang tao upang gawin ang aking gawain sa gitna ng tao ay dahil din sa kanilang pananampalataya. Lahat niyaong hinahampas ng aking malupit na mga salita, ngunit nabibigyang aliw ng mga iyon at inililigtas, hindi ba nila nagawa ang gayon dahil sa kanilang pananampalataya? Yaong mga naniniwala sa akin, ngunit nagdaranas pa rin ng mga paghihirap, hindi ba itinakwil na rin sila ng mundo? Yaong mga namumuhay sa labas ng aking salita na tumatakas sa pagdanas ng pagsubok, hindi ba lahat sila ay palutang-lutang sa buong mundo? Katulad sila ng mga dahon sa taglagas na naglalaglagan kung saan-saan, walang mapagpahingahan, lalong wala sila ng aking mga salita ng pag-aliw.
Bagamat hindi sila sinusundan ng aking pagkastigo at pagpipino, hindi ba sila mga pulubing palutang-lutang kung saan-saan, pagala-gala sa mga lansangan sa labas ng kaharian ng langit? Talaga bang ang mundo ang iyong pahingahan? Matatamo mo ba talaga sa pag-iwas sa aking pagkastigo ang pinakabahagyang ngiti ng pasasalamat mula sa mundo? Magagamit mo ba talaga ang iyong panandaliang kasiyahan upang pagtakpan ang kahungkagan sa iyong puso, kahungkagan na hindi maitatago? Maaari mong lokohin ang sinuman sa iyong pamilya, ngunit hinding-hindi mo ako maloloko. Dahil napakaliit ng iyong pananampalataya hanggang sa araw na ito, wala ka pa ring kapangyarihang makasumpong ng anuman sa mga katuwaang handog ng buhay. Hinihimok kita, mas mabuti pang taus-puso mong gugulin ang kalahati ng iyong buong buhay para sa aking kapakanan, kaysa gugulin mo ang iyong buong buhay sa walang kabuluhan at kaabalahan para sa laman, na tinitiis ang lahat ng pagdurusang halos hindi makayanan ng isang tao. Ano ang silbi ng pagpapahalaga ng husto sa iyong sarili at pagtakas mula sa aking pagkastigo? Ano ang silbi ng itago ang iyong sarili mula sa aking panandaliang pagkastigo para lamang umani ng walang hanggang kahihiyan, ng walang hanggang pagkastigo? Sa katunayan, hindi ko pinasusunod ang sinuman sa aking kalooban. Kung talagang handa ang isang tao na magpasakop sa lahat ng aking plano, hindi ko sila tatratuhin ng masama. Ngunit kinakailangan ko na maniwala sa akin ang lahat ng tao tulad ng paniniwala ni Job sa akin si Jehovah. Kung ang inyong pananampalataya ay higit pa kaysa kay Tomas, matatamo ng inyong pananampalataya ang aking papuri. Sa inyong katapatan, matatagpuan ninyo ang aking kaligayahan at siguradong matatagpuan ninyo ang aking kaluwalhatian sa inyong mga araw.
Gayunman, ang mga taong naniniwala sa mundo at naniniwala sa dyablo ay pinatigas na ang kanilang puso, gaya lamang ng marami sa lungsod ng Sodoma na may mga butil ng buhanging dala ng hangin sa kanilang mga mata at mga handog mula sa dyablo sa kanilang bibig, na ang nadirimlang mga isipan ay matagal nang naangkin ng masama na kumamkam na sa mundo. Ang kanilang mga kaisipan ay halos nabihag ng buo ng dyablo ng sinaunang panahon. Kaya nga, ang pananampalataya ng sangkatauhan ay nahipan na ng hangin at hindi nila napapansin man lamang ang aking gawain. Ang magagawa lamang nila ay tangkaing tratuhin ang aking gawain ng pahapyaw o suriin ito ng padaskol dahil matagal na silang napuno ng lason ni Satanas.